Naranasan mo na bang tumingin sa salamin at maisip, sino ba yang nakatingin pabalik sa akin? Ang kakaibang pakiramdam na iyon, hindi ba? Ang mukhang nakikita mo ay nagbago na sa paglipas ng mga taon at minsan pakiramdam mo ay parang mukha iyon ng ibang tao. Iyan ang matinding katotohanan ng pagtanda. Hindi lang ito tungkol sa mga kulubot o uban, kundi tungkol sa maliliit na pagbabagong unti-unting lumalabas ng hindi mo inaasahan. Bago tayo magsimula, kung interesado ka sa pagtalakay ng mga katotohanan sa buhay at kung paano malampasan ang mga hamon ng pagtanda, pindutin na ang subscribe button. Ayaw mong palampasin ang mga susunod na usapan, mga pisikal na pagbabago. Minsan, gigising ka na lang at mapapansin na ang katawan mo ay hindi na kasing bilis makabawi gaya ng dati. Noon, kaya mong magpuyat, kumain ng junk food, at paggising sa umaga, ayos pa rin ang pakiramdam mo. Pero ngayon, kahit simpleng midnight snack, pwede nang mauwi sa heartburn. Kahit dagdag na oras ng tulog, parang hindi sapat. Mas madalas ka ring mag-unat, hindi dahil sa ehersisyo, kundi dahil sumasakit ang mga kalamnan at nagka-crack ang mga kasukasuan. Mahirap tanggapin kapag nare-realize mong hindi ka na basta-basta makakatakbo gaya ng dati. At tungkol naman sa enerhiya, naalala mo pa ba noong kaya mong mag-party buong gabi at paggising ay handa kang harapin ang mundo? Ngayon, ang ideya ng pagpupuyat ay nakakapagod palang isipin. Kailangan mo ng kape para lang makalampas sa umaga. Kahit pagbuhat ng grocery o pag-akyat ng hagdan, hingal na agad. Para bang sinasabi ng katawan mo, "Hoy, dahan-dahan lang." Pero ang isipan, pareho pa rin, puno ng pangarap at kagustuhang tuklasin ang mundo. Nakakainis lang kapag hindi sumasang-ayon ang katawan mo. Mga emosyonal na pagbabago. Habang tumatanda, nakikita mo ang bigat ng mga karanasan. May mga kaibigang lumalayo, may pamilyang umaalis sa mundo, at may mga pangarap na unti-unting nawawala. Bawat pagkawala ay parang bitak sa puso. Kahit punuan mo ng bagong alaala, nananatili ang pilat. Dumadating din ang pagkaunawa sa sarili mong kamatayan.
Kapag may kaedad kang nagkasakit o pumanaw, tinatamaan ka ng matindi. Napapaisip ka sa sarili mong buhay, sa mga desisyon mo, at sa oras na natitira, pagsisisi. Kasabay ng edad ay ang mga what ifs. Naisip mo na ba kung tama ba ang karera na pinili mo? Tama ba ang napangasawa mo? O kung sinugal mo ba ang mga pagkakataon na dapat sana? Minsan, naiinggit ka sa mas bata na hinahabol ang kanilang mga pangarap. Pero ang totoo, lahat ng desisyon mo ang nagdala sa iyo kung nasaan ka ngayon. Kahit halo ng pride at disappointment, ito ang naging buhay mo. Dagdag pa rito ang pressure ng lipunan. Inaakala ng iba na dapat sa isang tiyak na edad, mayroon ka ng maayos na trabaho, bahay, at pamilya. Pero paano kung wala pa? Paano kung naghahanap ka pa rin ng landas? Nakakasuffocate ang pressure na iyon at pakiramdam mo nauubusan ka ng oras, relasyon at pag-iisa. Habang tumatanda, lumiit ang bilog ng kaibigan. May mga lumilipat, nagiging abala o tuluyang nawawala. Napapansin mong mahirap na ring makahanap ng tunay na kaibigan. Iba na ang sitwasyon kaysa noong nasa eskuwela ka. Kaya minsan, nakakaramdam ka ng kalungkutan at tanong sa sarili mong halaga. Paghahambing sa iba. Mas pinapalala pa ito ng social media. Nakikita mo ang iba na parang perpekto ang buhay, naglalakbay, nagtatagumpay, at masaya. Madaling makalimutan na hindi nakikita ang buong kwento sa mga larawan. Kaya minsan, nakakaramdam ka ng kakulangan at naiisip mo, bakit sila ang dami ng naabot, ako wala pa. Ang liwanag sa likod ng lahat. Pero may magandang bahagi rin ang pagtanda, ang karunungan. Mas nauunawaan mo kung ano talaga ang mahalaga. Natututo kang pahalagahan ang maliliit na bagay. Isang tasa ng kape sa malamig na umaga, isang tahimik na gabi kasama ang mahal sa buhay. Mas nagiging mapili ka kung saan gugugulin ang oras mo. Natututo kang magsabi ng hindi sa mga bagay na walang saysay. Mas inuuna mo ang kaligayahan kaysa sa expectations ng iba. Unti-unti mo ring natatanggap ang sarili mo. Ang mga insecurities noong kabataan ay unti-unting nawawala. Yakap mo na ang iyong mga kakulangan at pagiging hindi perpekto. At nare-realize mong walang taong perpekto at ayos lang iyon. Habang hinaharap mo ang matinding katotohanan ng pagtanda, tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Maraming tao ang may parehong struggle, takot at pag-asa. Mahalaga ang magbahagi ng damdamin at kumonekta sa iba.
Dahil sa totoo lang, ang pagiging totoo at marupok ay isa ring lakas. Ang pagtanda ay bahagi ng buhay. Hindi ito madali, pero puno ito ng aral, hamon, at ganda. Yakapin ang bawat taon, bawat pagbabago, at bawat koneksyon na nabubuo. Sa huli, hindi lamang ito tungkol sa dami ng taon, kundi sa mga karanasan, paglago, at pagmamahal na nadadala natin. Kaya't sama-sama nating yakapin ang paglalakbay, gaano man kahirap. Harapin natin ito, magkakasama.